Magandang umaga, mga kaibigan. Nandito po ulit tayo sa isa sa mga villages malapit sa aming bahay para sa ating palagiang paglalakad. At para makita ninyo kung ano ang hitsura at dama ng village na ito, ay iikot ko itong aking camera. Okay, so kahapon ay nakapagtala tayo ng 13,674 steps. Maganda ang panahon nung maaga, although nag-uulan ng husto ng hapon. At sana ay magpatuloy na gumanda ang panahon ngayon para makarami tayo ng hakbang at maraming lugar tayo mapuntahan. At tingnan natin kung hanggang saan ako dadalhin ng aking paa at gaano karami hakbang ang magagawa ko ngayong araw. Okay? Kita-kita uli.